Mga master, kumusta? Hinaot okay ra ka. Back to reality na naman tayo, mga master. Itong anak ko, gusto niya sumama pabalik ng Cebu kasi Christmas vacation pa. Last school year sa Cebu to nag-aral, pero ngayon dito na siya sa province, mga master. Excited na excited kasi makikita na raw niya yung mga classmates niya before. Ito na tayo sa loob ng Ocean Jet, mga master. one thousand one hundred pala yung pamasahe nito. Kaya kung gusto niyo ma-experience yung White Sand Beach ng Kalanggaman Island, mga master, pwede kayong sumakay ng Ocean Jet patungong Palumpon, Leyte. Balikan lang kayo, master, or overnight. Maganda yung yung Kalanggaman Island namin dito, master. Ito, malapit na tayong mag-dock sa Pier one ng Cebu City. Excited na excited na yung anak ko, mga master, kasi balak daw niyang kumain ng McDonald's. Wala kasing McDonald's doon sa amin. Although merong Jollibee, pero nauumay na siguro yan sa Jollibee. Gusto niya makatry ng McDonald's. Yung bridge pala is the C C Lex Bridge, yung the longest bridge in Philippines sa ngayon, mga master. Ito, dumaong na tayo at naglakad-lakad, nang abang tayo ng taxi. Itong lugar na to, yung tinatawag na South Coastal Road or S R P. So andito tayo, mag-dinner muna tayo sa McDonald's. Tuwang-tuwa yung anak ko kasi matagal na daw siyang hindi nakakain ng McDonald's. Birada lang ta, mga master.